Kung mapapansin nyo, kadalasan ito yung ginagawa pag magdudugtong ng flatcord wire. Pero mali ito mga ka-off duty. Magkatapat kasi siya. Dapat, tsaka isa pa, pag nilagyan mo siya ng tape, hindi siya pantay. Kaya dapat ganito yung gawin niya mga master. Oh. Dapat ganyan siya. Oh. Pantay lang siya pag nadugtong na. Tsaka hindi salubong yung wire, hindi siya magdidikit. Dapat nakaganyan yung ano niya, oh, wire. So turuan ko kayo mga ka-off duty kung paano ba mag tamang pagdugtong ng flatcord wire. So tara. Ganito lang mga ka-off duty. So unang step is susukatin, puputulan natin tong flatcord wire, mga siguro mga two inches.
Ano talaga, engineer parehas kami. Kaya pag may
Tapos isusukat naman natin dito sa kabila, ganito
sa mga paggawa ng bahay, sa sariling bahay, tapos kailangan ng electrician, mas talaga kami marunong.
yung pinutulan natin. Tapos babalatan natin siya siguro mga one and a half inches.
Hello, magandang hapon mga kalakasan. Ito po ang sa pamilya Engineer at mga sa mga solar. Ngayon, ay may tayo ito sa Valentia sa Laguna Province.
Kabila naman balat, one and a half inches.
Ito ay dapat. So, sa kabila,
Gamit pala natin dyan yung maliit na stripper
hello mga kalakasan.
para magandang hawakan.
Ito pala ay
So
natin yung solar.
ikot lang natin to, yung wire.
Kasi gawin ng trabaho. Hindi natin ng electrician niya dito sa Pilipinas. Ngayon, ginagawa ko ng kailangan ng kasi para mga pinakabit ng
Tapos itapat na natin siya, dugtong na. So itong mahaba dito sa kabila, idudugtong natin dito sa may maiksi dito. I-twist lang natin siya.
Hello, magandang hapon mga kalakasan.
Up.
Ito po tayo kung paano natin ginawa yung solar.
Ganyan lang mga master. Oh. Pag naikot na natin siya, ilalak na natin siya. Di ba ito yung dalawang nakaano, nakausli? Para hindi siya mahila, ilalak natin siya. Higpitan natin gamit ng pliers. So, lock na yan mga master. Putulan na natin yung sobra at iyuyupi. Nakalak na yan mga master. Tibay na yan. Yung sa kabila naman,
Talagang
Papantay lang natin siya.
Siyempre, ay medyo sanay tayo sa
Hmm, papantay lang natin siya. Tapos, ikot.
mga ano
Kabila naman. Ikot. Tapos, itong nakausli, ilalak naman natin para hindi siya mahila.
Ngayon,
Gamit yung plies.
ito naman sinabi ko, kasi siyempre walang ganung rekomendasyon na wala namang picture sa video kung
Putulan na natin. Tapos, oh, ganito lang siya mga master. Oh.
siyempre kung hindi kami nagsasabi
At lalagyan natin siya ng tape. Hindi na yan mahila.
Kaya, ginagawa ng mga ayun. Bale kung sa amin talaga to, nasa five hundred seventy
Lagyan natin siya ng tape.
Kasi walang mga available ng five hundred. Kaya kung sino man sa inyo gusto nang maglagay dyan sa cabinet, uh, kunin nyo lang kami. Malay mo, magdalawa kayo ng
Mas maganda kung anong kulay ng wire nyo, yun din yung gagamitin natin na electrical tape para hindi halata.
ano,
Tapos, duduble natin siya para hindi, para magkadikit pa rin yung wire.
Ito na tayo ng nagana ng wire. Kasi yung dito sa plastic ng, ah, hindi, ang sa plastic ng kasi ito, sa kanila, yung yung parang ng container. Kailangan siyang barang
Yun, tapos na. Pantay na siya.
ano,
So, yun lang mga master. Sana may natutunan kayo.